Balikan na nga natin ang kaganapan ng aming bakasyon dito nga sa Boracay. Bawat araw nga pala ay meron kaming color coding na dapat suotin at ngayong araw nga ay naka-royal blue kami. Mainit nga ang ulo dyan ni Bebo kasi gusto niya puntahan yung isa naming kasamahan para daw sabay-sabay kaming lumabas. Kaya lang syempre may pinlano kaming mga babae na hindi nila alam. Naksyuta? Sabi nga namin sa G C, magkita-kita na lang kami sa lobby at wala silang kaalam-alam na pare-pareho pala sila ng suot ngayong araw. Dumating dito sa lobby itong si Sir Mark at sumunod naman itong si Bebo. So akala nilang dalawa, sila lang talaga ang nagkamukha at sabi ko nga aksidente lang ang nangyari kaya lang dumating naman tong si Kyle. Ayaw pa mo talaga ni Bebo yung meron siyang kamukhang damit pero wala siyang magagawa nung dumating si Ivan, ganun din ang suot na polo, naksyuta. Ayun lang nila napag-isip-isip kung bakit pinipilit namin suotin yung mga polo na yan kahit ayaw nila. Pre, akala ni Kuya Manny makakatakas siya. Yung pinabili niyang polo kay Crystal Vlogs, ganyan din ang itsura. Team ngayon lalaking kasama namin ngayon at nung dumarating nga tong dalawa, ay Diyos ko, kumpleto na ang mga street dancer. In fairness naman, maganda yung napili namin polo dahil dyan, ilalagay ko na lang yan sa yellow basket. Charis! Hapon na nga ito nung lumabas kami at naghahanap nga kami ngayon na makakainan. Ayaw pa mo nila magsabay-sabay maglakad. Dala na ko nga karapat. Habang naglalakad nga kami dito sa kalsada, eh pinagtitinginan nga kami ng mga tao. Ang akala siguro nila, ito yung mga dancer mamaya sa fire dance. Matagal-tagal din namin yung pinlanon lahat kaming mga babae. Yan talaga ang patunay na mas matalino kaming mga babae kaysa sa inyong lalaki. Charis! Biruin mo yon, katagal namin gumagayak para sa outfit namin dito sa Bora. Hindi man lang sila nakaramdam na pare-pareho sila ng susuotin. Unang lafang nga namin yan dito sa Boracay at naghahanap nga kami ngayon kung saan kami pwedeng kumain yung mura lang pero masarap. Ay nuko, nabengi mega Andok's na kami ngayon. Gusto na naman nila sa Andok's. Eh, ko sinawan eh. Ina lang talaga itong restaurant na napuntahan namin. Eh, abot kaya lang ang presyo pero talaga namang napakasarap. Problema ko lang, dalawang araw pa lang kami nandito sa Boracay at yung mga extra small kong damit, parang puputok na nakshoot ha. Ot naman kasi pinaka extra small ko. Kung sa Pulilan, Bulacan nga eh hindi ako nagkakanin. Ot nung pagdating namin dito sa Boracay, lahat ng nakakataba ng bilbil alam kong kainin. Tapos nga namin kumain, nagpicture-picture lang muna kami bago lumaki ang aking mga braso. Loko, sinawa ko meg-post. Pagkalubog na pagkalubog nga ng araw, eh naghanap na agad kami kung saan kami pwede magpatirintas ng buhok. Actually, bumalik nga kami doon sa dati rin namin pinuntahan dalawa ni Bebo. Yung halaga nga ng patirintas dito ay one fifty daw yung service. Tapos bawat braid o bawat kulay nga na ilalagay mo, eh plus fifty nga daw. Ay nuko, pekakat muna eh pamungating kako. Bali, lahat nga kami ay magpapabraid ng buhok. Siyempre, hindi kumpleto ang picture namin sa kayak bukas kapag ka hindi nakatirintas sa mga buhok namin. Ito naman mga lalaki, nagpatato naman sila ng mga malalaki sa braso na ano mo yan. Sobrang tagal nga nung ginagawa nila na yun, kaya inaya ko na lang yung mga babae at naghanap nga kami ng pwede namin tambayan. O lagu-lagu naman mo kami dito habang naghahanap ng apam. Chares!
Order nga lang kami ng juice, tapos nag-order din ako ng mga pwede namin kainin. Habang kumakain nga kami dito, may nakakilala naman mo sa Disney Princess. O bonggay ay menggay, hanggang dito sa Boracay may nakakakilala sa atin, naksyuta. Ito nga kaibigan namin na to, kanina ka pa siya kausap, hindi naman pala niya ako kilala. Sabi niya pa mo sa akin, ba't may nagpa-picture sa inyo, artista ka ba? Sabi ko naman sa kanya, hindi mo ba ako napanood sa Tadhana? Ako yung tinapunan ng sausawan ng fishball, anak syuta. Hoy kuya, eh pabisang maniwala ka ako. Pagkatapos nga ng ilang oras, binalikan ko na nga itong si Bebo. Diyos ko, lahat ng nakakatuling alam niyang gawin, naksyuta. Yan lang naman. Salamat! Hi guys! Gusto ko lang i-share sa inyo itong pinaglilibangan ko ng laro. Ito nga yung apaldo. Una sa lahat, ito ay mahigpit na ipinagbabawal sa bata at ito ay libangan lamang. Lalaro ko lang to kapag ka may extra at may free time ako. Kaya kung wala kayong extra dyan, eh wag nyo nang isakripisyo. Kaya nga niyan, naipon na nga dito yung napanalunan ko at umabot na nga ng eighteen thousand. Ito nga, Super Ace ang kadalasan ko laruin dito kasi malaki talaga akong manalo. Usong-uso kasi ito ngayon, kaya naman sinubukan ko rin at legit malaki ngang manalo. Kaya nga niya na-scatter ako at bawat spin eh minsan umaabot talaga ng libo-libo. Hindi nga yan mahirap laruin, pindot-pindot ka lang tas magugulat ka, eh malaki na pala yung napanalunan mo. Kasi kahit ako, minsan nagugulat talaga ako ng bongga. Pero ayun nga, play responsibly. Pre, sa laro hindi naman palaging panalo, natatalo din ako, pero ngayon tingnan nyo ganyan kalaki yung napanalunan ko. From eighteen thousand, twenty-two thousand na siya ngayon. Dahil dyan, lahat na magre-register sa link ko na nasa comment section, magkakaroon kayo ng ayuda sa akin. Go!